What's up, mga katimpab? Kakauwi ko lang galing sa pagko-coaching sa FEU. Gusto ko lang sagutin tong tanong ni Frank. Coach Pau, malabo ba yung mga mata mo? Kasi pansin ko, may suot ka na glasses. And if yes, how do you cope with it during games or in training? Ang masasabi ko lang, mga katimpab, ay yes. Medyo malabo yung mga mata ko kasi may astigmatism ako. Pero during daytime naman ng training or game, wala naman akong problema. Yung concern ko lang is pag yung nighttime. Hindi naman talaga siya super labo, but pag yung mga sobrang layo na talaga, ayan, medyo blurry na. Blurry na yung face ng teammate ko or opponent. Yung jersey number, hindi ko na masyadong napapansin. Yung name sa likod, hindi ko na nababasa kasi, ayun na nga, blurry na siya dahil sa astigmatism. Yung grade ng astigmatism ko, wait, nakalimutan ko na. <laughs> Eh, mukhang nasa resibo yun nasa wallet ko. Basta hindi naman siya ganun ka grabe. Pag yung sa mga lights, yun yung isa sa mga pinakaayaw ko eh. Kahit pag nagda-drive ako, mas prefer ko naka-glasses talaga kahit daytime. Lalo na pag nighttime, kailangan na kailangan ko talaga. Nakaka-annoy and di ako comfortable pag nagda-drive ako. Pero pag sa training naman or pag sa game, siguro nasanay na ako. Hindi pa naman siguro in need talaga ng contact lens. Speaking of contact lens, guys, bumili ako niyan, I don't know, maybe 3 or 4 months ago dito sa Feliz Marikina. Gusto ko siya matry during training and sa game. So, nung nasa EO na kami, mga ka-Team Pab, syempre, kailangan ko siyang i-practice, kailangan ko siyang i-try, ilagay sa mga mata ko. For the first 30 minutes ng pagpa-practice, guys, hindi ko pa talaga siya nalalagay sa mga mata ko. Ko alam kung baka dahil sa nanginginig yung mga daliri ko nung time na yon or hindi ko lang talaga siya nasasakto. At nung nakabit ko na yung contact lens ko, guys, parang hindi ako komportable, natatakot ako kasi iniisip ko na agad na what if in training, bigla siyang nagalaw or biglang natanggal, baka maapektuhan pa yung focus ko during training or sa game. So, hindi ko na muna siya tinuloy sa pagkabit dun sa EO. Nung nauwi naman kami sa bahay, dun nag-practice ulit ako na nag-practice. Sobrang tagal rin. Siguro nasa mga 20 minutes or 25 minutes or something bago ko siya nakabit ulit sa mata ko. At ganun din, guys, medyo matagal ko siyang hinayaan lang sa mga mata ko, pero parang mas <laughs> gusto ko na parang wala na lang pag nagte-training or pag sa game. Pero so far, okay naman. Teka lang, kunin ko yung eyeglasses ko. Meron pa mga nagsasabi na mga katimpad dyan na mukha ako si Nobita. Yan! See? Pero feeling ko kailangan ko na ng bagong frame or glasses. Kasi 2 years na ata to. So ayun, mga katimpab, meron lang naman akong astigmatism. Tapusin ko lang yung lalaban ko doon. Kita-kits sa next video. Peace out.